Yo! What's up? Good morning mga pre! Ito na yung ating part two ng ating uh, vlog, no? About sa mga hadlang sa ating paggaling, no? So, na-discuss ko na yung one, two, three, four, five nung nakaraan, no? So, sunod natin tong number six. Ano, wala kang direction, kapatid, no? Hindi mo alam kung ano mga, anong gagawin mo. Yun ang, ano dyan, ang nagiging problema natin na halo-halo na lang yung mga nalalaman. Sino ba dapat kong paniwalaan? Sino ba yung dapat na susundin ko? Yung mga ganun ba? So, ang dami-dami ko nang pinapanood, dami ko nang inaano na about sa anxiety, pero ba't ganito pa rin ako? Hindi. So, yun ang nagiging problema natin, no? Yun yung mahadlang minsan sa mga taong uh, medyo lito pa, no? Hindi pa nila alam kung anong magiging direction nila pagdating sa anxiety recovery, no? So, ang kailangan natin dyan is magkaroon tayo ng direction or patutunguhan, ano, yung parang susundin natin, no, sa ating ano, kasi sa ganitong pagsasalita ko lang, no, sa ganitong pagdi-discuss-discuss ng mga ganito, ang kailangan natin dito is uh, magkaroon tayo ng paniniwala na ah, itong gagawin ko, ito ganito. Kasi diyan na pumapasok yung iba't ibang klaseng method, no. Meron mga method na galing sa mga doktor, psychiatrist, minsan sa mga ano nga rin eh, sa mga coaches, no, yung mga uh, anxiety specialist, may mga ganyan eh. So kung pwede rin yun, pwede nyo rin sundan yung mga tao na yun, no? Alam nyong makakatulong sa inyo, no? Kasi minsan yung iba hindi naman nila dinidiscuss yung sa simptomas na naranasan nila eh. Kumbaga, hin- parang hindi ka makukonvince, ganun kasi yun eh. Parang ay hindi, hindi naman ganun eh. Hindi naman ganun yung naramdaman ko. So mag-iiba na naman yung pag-iisip mo na hindi ko man naramdaman yun. Bakit ganun, di ba? So mag-iiba na yun, mag-iiba na naman yung pag-iisip mo na hanap na naman ako ng iba. Ganun ang nangyayari doon, kapatid, no? So kailangan natin ng bagong uh, strategy. Kaya nga itong, kumbaga dumaan din ako sa ganyan, kapatid, no? Yung mga, ay, ganito, susundan, ah, susundan ko si ganito. Tapos papanoorin ko siya. Okay naman. Pero may makikita akong bago. Tapos malalaman ko na, ay, ganun. Tapos yun, bumagsak na nga ako dun kay Claire Weeks, no? Kasi dun ko naunawaan, no, kung bakit siya nagsimula, kung paano siya nagsimula, kung paano nangyari yung ganito, ba't may nararamdaman na akong ganito, meron ng pagpigil sa sarili ko, mga ganong bagay, no? So, ayun lang, yun talaga ang ano sa akin, no? So, kung gusto niyo malaman si Claire Weeks, no, marami akong ano dyan, video. Kung gusto niyo naman ng uh, sample ng libro niya, eh, doon sa <laughs> Lazada meron. <laughs> P D F niya yata is meron din ako noon eh. Pero hindi ko alam, nasa lumang cellphone ko yun eh. So, yun. Fear of the unknown, no? Yung mga Ginagawa lang kasi ang anxiety, alam natin yan, yung gag-, ah, may gagawa na ng future na makakatakutan mo, no? So, yun na yun. Yung baga, nag-iisip ka na ng pwedeng mangyari, hindi naman talaga nangyayari. Tapos papaniwala mo yun, so magbubunga na ng takot sa'yo yun. So every time na mangyari yun, dahil nga may natutunan ka ng, kumbaga meron ka ng tools o meron ka ng pang ano sa ganung pang, ah, ganung pakiramdam, eh, paulit-ulit mo nang ginagawa yun. So nai-stuck ka na dun, no? Tapos makakaramdam ka na naman na, hmm, ganito naman nangyari sa akin, bakit ganito naman nararamdaman ko? So nandyan na yung pagrereklamo palagi, eh, wala ka naman pala, <laughs> wala ka naman binabago sa sarili mo. So ganun pa rin po, ulit at uulit lang. So kailangan nyo lang magkaroon ng, uh, strategy, no? Or bagong pananaw sa, sa anxiety ngayon, no? Na nangyari sa inyo. So hindi man galing sa akin, no? Hindi man, hindi man sa mga sinasabi ko sa inyo, no? Kung sa iba man na alam niyo makakatulong sa inyo is di doon kayo, no? Hindi man lahat ng sinasabi ko dito is, uh, dapat paniwalaan na dapat. Kasi gaya nung sinabi ko sa inyo na ginawa ko to na pang sarili ko lang, sa sarili ko lang talaga na pagre-research ko, ganito nga. Huwag niyo akong gayahin kasi, uh, naging ano ako dati, naging, alam niyo yung umiiwas na talaga ako sa mga tao. Sinas-, kumbaga lahat ng problema ko sinasarili ko lang, nasa ba-, sa kwarto lang ako, hanap-hanap ng ano, sagot, ng mga nararamdaman ko, lahat, panonood ng ano. Binigyan ko talaga siya ng panahon na solusyonan o mahanap yung problema ko, no. So, sa inyo naman is, although na dito na, ito na yun, mga sinasabi ko sa inyo, ito na yung sagot. Pero yun nga, nasa inyo pa rin yan, sa way nyo, no? Kasi ang, ang dapat yan is magkaroon kayo ng tapang, no? Kasi ang tapang is binubuo yan, kapatid. Hindi siya basta na nandyan na sa'yo, no? Kumbaga, bubuuin mo yan, yung tapang na yan, na dapat na meron ka. Although, meron naman na tayong tapang, ang problema, pagdating sa ganitong mga nararamdaman is wala, ano, nawawalan tayo kasi nga kasamang emosyon pagdating sa anxiety. Pangpito natin is yung underlying, no? Underlying issues, gaya ng mga trauma, mga past experience, mga pangit na nakaraan, past experience, <laughs> yung mga, mga unsolved emotion, mga unsolved problem, mga dati nyo pang ano ba, minsan yan na nagiging sanhi ng ano nyo eh, anxiety nyo. So, dahil nga hindi ka pa makamove on, yan yung mga humahadlang sa paggaling mo is kailangan nating maano na yun. Kasi sabi ko sa inyo is past is past, di ba? Kung tapos na yun, wala na yun, eh, huwag nyo nang balik-balikan yun. Kasi nga, although mababalikan mo man yun kasi nandyan na yun, naka-store na sa memory mo yun. Pero kung ikaw na yung gumagawa para balikan yun, para solusyonan yung mga nakaraan mong ano, eh, Iba na yun, no? Kasi ikaw na ang gumagawang balikan yun. Pero kung pagpatuloy ka sa buhay, makakalimutan mo, hindi naman totally makalimutan mo, hindi mo na siya maaalala palagi, gaya ng ginagawa mo ngayon, di ba? Naalala mo yung mga nakaraan nyo, mga break up, mga namatayan, mga pangit na nakaraan. Yun. Kasi kapag hindi tayo nag-move, hindi tayo makaka-recover, kapatid, no? Kung babalik at babalik lang tayo sa mga nakaraan natin, no? So yun, ganun ang sa recovery, kapatid. Kailangan lang natin mabuksan yung isip natin na, oh, tapos na yun eh. Wala naman na yun. Kumbaga, hanggang doon lang talaga eh. Hindi, wala na tayong magagawa doon. Kaya kailangan natin magtuloy. Kasi ang buhay is uh, maikli lang. So, kailangan natin i-enjoy siya. Hanggat nag-ano ka, hanggat bumabalik ka sa nakaraan, eh, hindi ka ma, hindi magiging masaya yung future mo kung doon ka pa rin nakatira sa nakaraan mo. Alright, di ba? Parang ano eh. <laughs> Parang D J sa radyo, you know? Mga, mga nagpapayo, you know? So, yun. So, kung past is past na yun, eh, wala na yun. Kumbaga, gawin mo na lang aral yun, yung mga nakaraan na yun. Kumbaga, bubuo ka na ng mga bagong experience, bagong memories, bagong kaganapan sa buhay mo ngayon. Yun ang mahalaga dyan, kapatid. Kumbaga, yung mga nakaraan is wala na yun. Hayaan nyo na yun. Kumbaga, kung di siya nasolusyonan noon, di wala. Hanggang doon na lang yun eh. Wala tayong magagawa doon. So, kailangan natin magpatuloy. Meron akong mga vlog dyan na dapat tuloy-tuloy lang. Meron dyan, balik-balikan nyo lang. So, yung pangwalo natin is yung environment factors, no? Minsan, nakaka-apekto na talaga sa paggaling natin yan eh. Gaya ng iba, no? Minsan may nagchat-chat sa akin na ganito daw sa trabaho nila. Lagi na lang silang, ano, parang laging natatakot sa trabaho, no? So, gaya nung kwento ni ano pala, no? Gaya nung kwento ni Berto. Alam niyo yun? Yung umuwi siya ng Pilipinas. Di ba? Na-vlog ko yun eh. Yung ano, yung kwento niya na galing siya ng ibang bansa, umuwi siya para lang makapagpahinga. Yun ang ginawa niya. Yun ang the best na ano niya, choice niya, kumbaga desisyon niya na umuwi siya sa Pilipinas, no? So naging okay naman siya nung pag-uwi niya kasi nakasama niya ng pamilya niya, no? Tapos naging lahat ng mga kat-, kinakatakutan niya, umokay siya. No? Yung kwento niya yun na lagi siyang lagi siyang may problema doon, laging nagpapadoktor araw-araw halos, lagi siyang nagpapasugod sa emergency, no? Kasi nga hindi niya maintindihan kung ano nangyari sa kanya eh. Sa dami niyang gamot. So halos namang lahat ng sinasahod niya sa pumunta sa gamot. So ang nagdesisyon na lang siya na umuwi na lang muna ng Pilipinas para makapagpahinga. So nung napa, nakauwi na siya sa Pilipinas, naging okay siya. Tapos nagpasalamat siya sa akin na ganito, ah, ganito lang pala, ganito, ganyan. Lahat daw ng mga kinakatakutan niya nawala, di ba? So minsan sa ano rin yan eh, sa tao rin minsan, minsan na-homesick ka, tamang isip ka, nag-overthink ka, sa mga ganyan, di ba? So Isang desisyon lang yan kapatid, no? Isang ano lang, talagang ayun ang the best para sa kanya. So, hindi na natin, <laughs> pinipigilan ko pa kayo, wag muna, wag muna, wag diyan ka muna. Eh wala, na ano, pag-desisyon na siya. So, hanggang doon na lang tayo, no? So, at least, <clears throat> maganda yung naging resulta para sa kanya. Sa, sa stressful na paligid, no? Tapos yung mga unsupportive friends, yung mga ganyan, minsan, hindi naging problema, eh, no? Minsan, kahit ikwento mo na ikwento sa mga kaibigan mo, hindi ka <laughs> naiintindihan, tinatawanan ka lang, no? Yun, minsan dumadagdag din sa pag-isip natin yan. Yun, humahadlang din yun sa ating paggaling, no? Minsan sa bahay din, minsan nagsasabi ka sa mga kapatid mo, sa mga kasama mo sa bahay, hindi ka talaga maano, no? Tapos hindi ka maintindihan nila, no? Hala. Tapos minsan sa trabaho, minsan sa school, kahit magsabi ka na, hindi rin talaga maintindihan. Kasi nga, sabi ko nga sa inyo, tayo-tayo lang kapatid, no? Tayo lang magkakaintindihan halos dito na may alam sa ganitong ano, pakiramdam, no? Kasi napakahirap. <laughs> Mahirap yung ganito, no? Na wala kang mapagsabihan. Although, kahit naman ako, sinasabi ko sa misis ko, no? Sabi ko, ito kasi ganyan. Ah, siyempre, nandiyan naman siya para suportahan ka, pero hindi yung para sabihan ka na ganito gawin mo. Kasi tayo, may <laughs> gagawa talaga tayo ng ano, kasi <clears throat> ito nga, isip yun eh. Hindi basta-basta, no? Yung ganun nangyari.
So, nangyari dyan.
Kailangan din natin mag-share, no? Kaya minsan sinasabi ko sa inyo, minsan mag-share kayo sa akin, no? O, pwede nyo naman ako i-chat or kausapin na ano eh. Mag-share kayo na parang lumuwag yung pakiramdam nyo. Alam ko, may, alam ko kasi sa sarili ko, alam ko maiintindihan ko kayo, alam ko yung mga nararamdaman nyo yan. Pero kung uh, hanapin yung sagot para sa akin, no? Kasi ang lahat ng sagot na nasa isip nyo ngayon is nandyan na sa mga video ko, kapatid, no? Iintindihin nyo na lang yan. Baga, ano nyo na lang, kailangan nyo lang maunawaan kung ano yung mga sinasabi ko, no? Kung papaano, papa, uh, kung papaano yung ganito, paano malampasan yung ganito, no? Kasi sa recovery, kapatid, hindi pwedeng ano eh, uh, makukuha siya sa ganitong isang usap lang, isang ano lang, kasi hindi, kahit sa mga, kahit sa mga psychiatrist, session by session yan, kapatid, hindi siya yung dahil na isang beses ganyan. Bagay ito na yun. Isa-isahin nyo na lang yung mga video ko dyan, pagtiyagaan nyo na lang, <laughs> diba? So, iwas muna tayo doon sa mga ano, uh, stressful na mga bagay, no? Kaya nung alam mo magpapa-stress sa'yo, magpapa-trigger o magpapa, magpapalala ng nararamdaman mo is kailangan muna nating eh, ano yun, iwasan, no, hangga't maaari. Pero kung talagang wala, eh di harapin na natin talaga yun, no? Kasi kung stress talaga siya, yan kasi yan ang pinagmumulan na halos eh. Dahil nga sobrang ano na, toxic na, medyo ano na yung paligid mo, no? Yung talagang laging <clears throat> araw-araw na lang ganito, no? So, kailangan natin pahinga muna, no? Iwas-iwas muna. Yung iba nga nag-a-unwind eh. Minsan pumupunta sa mga ano. Kaya ako dati, no, minsan pumupunta ako sa bukid, naalala niyo yun? <clears throat> Doon sa Silang, napunta ako sa bukid, doon lang mag-isa. <clears throat> Nangunguha lang ako minsan ng guyabano, kung anong makukuha ang gulay doon, no? <clears throat> So binibigyan ko ng panahon yung sarili ko makapag-isip, makapag Relax, no? Nature, maganda yan, no? Minsan, sa umaga, mag-try kayo maglakad-lakad, no? Para makapag-isip-isip kayo, no? Paaraw, di ba? Or jogging, di ba? <clears throat> Medyo kailangan nyo lang munang ano yung sarili nyo. So, pang siyam natin yung physical health, no? Talagang meron ka talagang sakit, no? Ayan ang nagiging ano. Minsan, <clears throat> meron din nag-chat sa akin natin, meron talaga siyang sakit sa puso, no? So, kailangan niya munang unahin yung sakit niya sa puso, no? Kasi sa anxieties, tinutulungan lang siya, tinutulungan lang ng sakit sa puso yung anxiety mong lumala. Dahil nga yung ang problema is yung puso, no? So, kailangan nating ano, kasi may mga gamot naman diyan, no? Or kung maaari, ipa-opera, yung mga ganyan. Pero hindi yun ganun kadali, no? Kailangan lang muna natin na masolusyonan yung about sa puso niya, no? So, yun ang nagiging ano, nagiging dumadagdag dun sa anxiety. So, kailangan nat-, kailangan niya munang unahin yun, no? Marami namang ano dyan eh, marami namang doktor or ano na makakatulong sa kanya. Tsaka mga gamot, yun. Minsan sa insomnia, no? Yung meron ka na talagang sleep disturbances, yung mga sobrang tulog, minsan sa ano, hindi makatulog, di ba? Dalawang klase kasi yan eh. Sa depression, minsan tulog ng tulog yan eh. Sa may mga anxiety naman, hindi makatulog, tapos pagdating sa araw, tulog naman, di ba? Tapos kahit matulog ka na ng <clears throat> hapon, tulog pa rin sa gabi, di ba? Yung mga ganyan kasi parang tumatakas sila eh. Kumbaga yun ang hinihingi ng katawan nila eh. Parang ganun na rin yun. Ah, kumbaga iniiwas ng katawan mo na makapag-isip ka, kaya itinutulog ng katawan mo yun. So hindi naman natin maano yun eh. Kasi yun ang paraan ng katawan para maibalik siya sa normal. So kung aaralin nyo talaga ang ano ng katawan, kailangan din yan. Gaya ng mga, sabi ko kanina, yung kanina, yung last vlog natin sa lagnat, no? Kailangan ilabas muna ng katawan natin yung mga toxin, no? Yung mga, kaya ka nilagnat, minsan yung sa, ano, di ba? Minsan sa plema, no? Kailangan niya mailabas yung uh, virus, something sa katawan natin. Sa tulong ng pag, <clears throat> pag-ubo. Yan, yan. May mga ano yan eh. May mga silbi yan, kaya ka inuubo. Yung mga ganyan ba? Mga ganyan bagay. Minsan, sinisipon ka kasi nga marumi yung ano mo, kailangan niya mailabas, no? Ito tayo naman, singot tayo ng singot, <laughs> tapos nilulunok pa natin, no? <laughs> Diba? So, kailangan ng katawan natin yun. So, yun yung paraan ng katawan para mailabas siya. So, science ng katawan natin, no? Gaya nung sa tenga, di ba? Meron tayong wax. Pero yung tenga natin, kahit hindi natin yan linisin, sabi nga nila eh. Kasi magkusang lalabas yan, no? <clears throat> Ang maganda nga yung ano lang, yung pangsungkit na gano'n, no? Kumbaga, may, maglalabas talaga siya ng ano, kasi kumbaga yun yung pinaka ano niya eh, dumi, yung ano sa tenga natin. Pero kusang lalabas yan. Hindi natin kailangan kalikutin hanggang doon sa kaloob-looban kasi nandyan lang yan sa bandang ano, dito sa bandang bukana lang talaga yan.
Di ba? Napalayo tayo, no? So yun nga yung mga insomnia, no? Siyempre, may mga gamot naman dyan. Gaya no sa libro ni Claire Weekes, no? Yung mga hindi nakakatulog, talaga binibigyan talaga ng ano yan, sedatives, yung mga gamot na pampatulog, no? Para maibalik nila yung katawan nila, no? Kasi minsan yung araw nila gabi na eh. Kumbaga natutulog sila sa araw, sa gabi gising, mga ganyan. Kailangan maibalik muna yun, no? Meron akong mga vlog dyan, lumang vlog na pagka matulog, pilitin mo wag matulog sa hapon kasi sa gabi mahirapan ka talaga matulog. Totoo naman, di ba? Pag natulog ka sa hapon, tapos pagdating ng mga alas onse, alas dose, dilat na dilat ka pa, no? Abuti nga alauna, alas dos. Minsan, pag wala kang magawa sa ganun, nag-cellphone ka pa, di ba? Mas lalo nabubuhay yung ano mo, dugo mo or yung katawan mo dahil nga doon sa liwanag, no? So, yun. So, number nine is yung physical health issues, no? Meron tayong iniindang sakit talaga, no? Na hindi natin alam kung anong ano, uh, sagot, no? So, kailangan talaga niyan is doktor, kapatid. Kailangan natin lumapit talaga sa doktor kung meron talaga tayong ano. Kasi may mga gamot talaga diyan, no? May mga solusyon dyan ang doktor. Kailangan nyo lang. Ito na yung ating last, no? Pang number ten natin is yung lack of resources, no? Yung mga kulang sa ano, pera, di ba? Minsan yan nagiging problema natin eh, pagdating sa pagpapadoktor, eh. Wala akong pera, wala akong, walang pang papa-check up, walang, walang malapitan, di ba? Mga ganyan nagiging problema, eh, no? So, marami naman paraan, kapatid, no? Ilapit nyo na yan sa barangay, sa mayor <laughs> nyo, no? Para makapagpa-check up lang kayo, no? O sa mga kamag-anak nyo medyo pe, may, may pera, no? Kasi kailangan nyo lang maano eh, ma, matukoy kung ano talaga nagiging problema nyo, no? Pagdating sa ano, uh, sakit nyo mismo, no? Kasi mahirap manghula, kapatid. Mahirap yung dahil nakapanood ka na ng ganito is ito na yon. Hindi, hindi siya ganun, kapatid. Kailangan mo na sa pansarili mo, no? Kailangan mo, ah, kailangan ko muna maano, malaman dahil may nararamdaman akong ganito. So hindi, yung mga ganitong video hindi kagad. Wag muna, no? Meron nga isang beses eh, anxiety disorder na raw siya, pero wala pa namang ano, uh, talagang sinabi yung doktor, no? So, wag muna, kapatid, no? Kasi pag pumasok kayo dito mismo sa anxiety disorder, mahirapan kayo, kapatid. Mahirap, mahirap ang anxiety disorder. Wag niyo munang, wag niyo munang i-claim na may anxiety disorder kayo, kapatid. Isipin niyo muna, baka ano lang ako, uh, lito lang ako, or meron lang something, uh, overthink lang ako. Ganun lang muna kasi <clears throat> kung anxiety disorder kagad na kiniklaim nyo na sa sarili nyo meron kayong ganito, ah, mahirap, kapatid, no? Kasi ako dumaan ako sa hirap din. Dumaan ako sa ano na sobrang lito ko, hindi ko alam kung saan ako lalapit, hindi ako, hindi ko alam kung saan ako pupunta, anong gagawin ko, mga ganun ba. Kasi pag tinukoy mo kagad na anxiety disorder yan, na walang ano, mahirap. <clears throat> Kasi mahirap pumasok sa ganito or mahirap magkaroon ng ganito. Kasi sabi ko sa inyo, ano, kasi Base sa aking karanasan, no, hindi, hindi madali eh. Dumaan ako sa sobrang hirap na hindi ko <laughs> halos maintindihan yung nararamdaman ko, no. So kung kayo man ngayon na lito pa, lito lang kayo. <clears throat> Hindi nyo lang alam kung ano nangyari sa inyo. Kailangan, kailangan lumapit kayo sa doktor, no. Marami nagchat-chat sa akin na ganyan. Hindi ko inaano na anxiety disorder na kagad. Hindi, ba, ano kasi yun eh, parang mahirap, mahirap siyang ipaliwanag, no. <clears throat> Kung nagkakapareho man tayo sa mga simptomas, pero yun nga, dapat masabi ng doktor na wala kayong problema, no. So, yun na nagiging ano eh, problema, yung sabi mahirap lang daw sila, walang suporta, yung mga ganyan ba. Ayun. So hindi na natin magiging ano yan. So nasa pagkilos nyo pa rin yan kapatid, no. Uh, kung ano talagang dapat na gawin nyo, no? Kasi ang mental health or ganitong naranasan natin is mahirap talaga. Uh, hindi siya, dahil nga sina, nagkukwento ko sa inyo na medyo patawa-tawa lang ako, pangiti-ngiti, no? Pero alam ko yung mga nararamdaman nyo ngayon. Although dyan din ako dumaan, no, sa paghihirap na ganyan. Kaya alam ko yung nararamdaman nyo. So kailangan nyo muna ma mapatunayan galing sa doktor, no? Kahit sa mga general doctor lang kapatid, no? Sa mga doktor lang sa ano, mga clinic ganyan, na kailangan ma malaman kung ano talaga yung problema. Yung mismo yung concern nyo kapatid, no? Ayun. So yun lang yung ating uh, mga hadlang, no, sa ating paggaling. Although meron pa, marami pang mga hadlang talaga, no? Meron nga mga pa cellphone eh, minsan nangahadlang din yun eh. Kakahanap mo Google yan, mga ganyan. So kung nalilito ka is kailangan mo ng kaalaman kapatid, no? Yun napakahalaga dyan. So yun lang mga kapatid, no? Sana may natutunan kayo kahit kaunti sa ating uh, vlog, no? Nag part two pa tayo. At sana yung mga hadlang na yan is uh, maisip nyo na, oo nga, no, dapat pala hindi ko gagawin yun. So minsan uh, kailangan din natin uh, gumawa ng paraan para masolusyonan, no? Hindi pwedeng aasa na lang tayo sa ganito na ganitong video. Ay, may video na si ano yan eh. Okay na yun, okay na, naintindihan ko naman na yung ano niya eh. <laughs> Diba? So sa akin kasi kailangan uh, hindi man sa mapanood nyo lahat ng video ko, no, magkaroon lang kayo ng idea, malaman nyo kung ano yung nangyayari talaga sa katawan nyo. Kasi pagdating sa anxiety disorder, napakahirap, mahirap talaga to kapatid, no. Hindi ko sinasabing uh, madali lang siya na ganito lang gawin mo, ganito ganyan, hindi. Kailangan mo nang paramihin yung kaalaman mo, no? Kasi iba-iba tayo ng ano ng pag-iisip. Merong iba madaling nakakaunawa, iba nahihirapan, di ba? So yung mga nahihirapan is madalas silang nagtatanong, madalas silang nag uh, kahit nandiyan na yung video, isa nagtatanong pa na oh, ganito, tapos nandun naman pala sa video, no? So meron mga taong gano'n. So alam ko naman na yan, no? Kaya willing naman ako makapag-usap sa inyo, no? Na alam ko makikinig kayo. Na basta buksan lang natin yung isip natin na dapat uh, itong ginagawa kong ito or ginagawa kong pag, pag-usap kay pakipag-usap kay Jhay Montero is uh, alam kong makatulong sa akin. So kung ganun kayo mag-isip, mas okay. Pero kung isipin nyo na, ay ito sa Jhay Montero, medyo ano to eh. <laughs> Diba? So yun. Maraming salamat. Adios.